So what's up guys, for today's video nga pala guys ay pupunta kami ng wife ko sa isa sa mga sikat na tapsihan. Dito lamang yan guys sa Muntinlupa, Poblacion. At yun nga guys, uh, yun, uh, moving forward tayo guys. Andito nga pala kami, tamang road trip lang sa kainitan guys. And sa mga hindi pa nakasubscribe, like, at nakapollow sa aking Facebook page, nakafollow sa aking TikTok, subscribe sa aking YouTube, ay mag-subscribe na kayo guys at i-hit nyo na yung notification bell para lagi kayong updated sa aking mga ina-upload na video. At the moment guys, andito na nga pala kami. Tapat lang yan ng simbahan ng Poblacion. Dito nga pala yan kay Kuya Rice Tapsihan. Available nilang menu rito guys ay Liempo Silog, Tapsilog, Chick Silog, Pork Silog, Bang Silog, Long Silog, Maling Silog, Hot Silog, Sausage Silog, ex, may extra rice din sila guys at uh, marami pang iba. So yun guys, yung in-order nga namin dito is hot silog, chick silog, tsaka pork silog guys. So napaka swak sa budget guys dahil uh, wala po siyang one hundred guys per order dito kay Kuya Rice. At yun guys, uh, titikman natin kung gaano nga ba kalupet, kasarap, kachusi yung aking uh, kakainin dito na fried chicken, no? So chick silog, ayan, sa wife ko is pork silog, at syempre meron pa kaming uh, isang order dyan, no, which is yung hot silog. Yan, para meron na rin siyang additional rice. As you can see nga pala guys, isingit ko na lang din, uh, sa mga wala pang Hamster Kombat dyan, makikita nyo naman sa video dito sa cellphone ko. Makikita ninyo yung parang rabbit dyan. <laughs> Pero hindi siya rabbit, no? So daga siya. So Hamster Kombat guys, ay isa siyang cryptocurrency exchange. So sa mga hindi pa nakakapag, uh, nakakapag uh, Hamster Kombat dyan, ilalagay ko yung link para makapagsimula na kayong humabol kay Hamster Kombat guys. So guys, uh, paano nga ba kayo makapag-download? So guys, uh, libre lang to, wala kayong babayaran. So basta meron lang kayong Telegram, i-click nyo lang yung link guys. Automatically, ma-open nyo na yung website nila, Hamster Kombat guys. So tap-tap lang kayo dyan, and yun, upgrade upgrade lang kayo dyan para uh, dumami yung tokens ninyo. And near in the futures guys is pag nag-launch sila ng payout method is makakapag-payout kayo. Thanks so much guys!